Ivy po yung name niya?
Cotton.
Ah, Cotton. <laughs> Hi, Cotton. Cotton. Cotton.
May balita na naman tayo, mga kabravo, pero baka bet yung pindutin ang aming pinopromote. Ito yon, ang iPhone 16 Pro Max. Siyempre, para tuloy-tuloy ang paghatid namin ng mga balita sa inyo. Thank you po! Ito na, panoorin na ang ating Brabo Balita!
Tuwing Oktubre, ipinagdiriwang ang World Animals Month. Ipinapaalala nito na ang isa sa mga tungkulin ng mga tao ay proteksyonan at alagaan ang mga hayop. Kaya naman ngayong araw ay tinipon ang mga pet owners at nagsagawa ng programa ang ALTA na pinangunahan nina Maynard Reyes at Beth Mutok na may temang Fairy Furry Festival, na kung saan ay pinag-costume ang kanilang mga alaga at ang ibang pet owners nag-costume rin.
Unang-una, no, pagka nagpupunta tayo sa mga malls, madalas tayo nakakakita ng mga pets nowadays. Siguro nung pagkatapos ng pandemic, na-attach tayo sa mga alaga natin. And hanggang sa pati pagpunta sa mga kung saan saang lugar, nakakasama natin sila. And napag-isipan namin ni Mrs. nga na bakit hindi tayo gumawa ng program para sa kanila, para malaman din natin na yung mga pets natin, nagkaisa natin as a family also. Simple lang naman eh. Parehas dapat ang treatment natin sa lahat, no? As a human being, mas advantage ang mga kaalaman natin sa mga katulad niyan lang, aso, mga pusa, and kung ano mang mga hayop ang nasa paligid natin. Sinabi rin ng doktor natin na tayo, kaya natin kumain anytime na gusto natin. Kaya natin sumubo, sila hindi. Kailangan pa rin nila ng guidance natin. Kaya maganda itong ano na to, mga layunin na to para sa kanila.
Nakipagtulungan din po tayo sa mga iba't ibang organizations or kami mismo po, nagko-conduct po kami ng mga responsible pet ownerships at mga tulong po sa mga clinics, lalo na po sa mga LGUs or mga local government units, mga anti-rabies. Nagbibigay po tayo ng mga small talks regarding sa mga anti-rabies and other pet diseases.
Isa sa mga lumahok ay ang first-time fur parent na si Janine na may alagang isang taong gulang na aso na may pangalang Mochi. At ito ang unang beses niyang makilahok sa mga gatherings ng mga pet owners kagaya nito.
Sumasali po kami every event para meron kaming learning para sa pagtuturo ng mga dog and also sa kanya kasi para magkaroon siya ng ibang friend. Na-experience ko dito is super ano lang, chill lang, friendly lang, and ayan, okay naman as ano, simple event like this.
Ang programa ay dinaluhan rin ng Philippine Emergency Canine Response Team o PECRT. Sila ay ang mga boluntaryo na nagtitrain sa mga aso na ginagamit sa search, rescue and retrieval operations kapag nagkakaroon ng mga sakuna. Nagbahagi rin sila ng kaalaman sa mga dumalo patungkol sa kung paano pwedeng magamit bilang rescue ang mga alagang aso sa panahon ng sakuna. At may sariling team ang mga aso ng PECRT dahil nag-cosplay sila ng Attack on Titan. Sa katunayan, ang mga pangalan ng mga aso ay hango rin sa mga karakter mula sa nasabing anime. Sa kabuuhan, naging matagumpay ang programa. Nagkaroon pa nga ng pagkakataon na mairampa ng mga pet owners ang kanilang alaga. At aliw na aliw rin ang mga manonood dahil sa naggagandahang costumes ng mga aso at pusa. Ito ang unang beses na isinagawa ang Fairy Furry Festival. Pero plano pa nila itong palawigin sa mga susunod na taon.
Yes, very recommended siya, lalo na kung merong mga training program kasi as first time fur mom, mas marami po kayong matututunan.
At syempre, no, mauulit to, mauulit to dahil bibihira ang gumagawa nito. It's all about show, it's all about dresses na ginagawa para sa mga pets. Eto, natututo tayo. Hindi natin tinuturuan yung mga pets natin. Tayo minsan ang kailangan matuto kung ano para mag-alaga sa mga alaga natin. Sa mga hindi naka-attend ng aming event ngayong araw na to, inaanyayahan po namin kayo dahil mabilis na mabilis ang panahon, gagawan kaagad namin ito ng pangalawa at magsusunod-sunod na po ito. Bigyan natin halaga ang mga alaga natin sa bahay, mga aso, mga pusa, para parehas, parehas dahil pare-pareho tayo nabubuhay. So, pagmamahal lang sa bawat isa.
Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.
Yan ang ating Brabo Balita sa mga oras na ito. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to follow, subscribe at like sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.